guys for today's video sorry sorry ito dire sa humayan kay lagi walay duty kay holiday ay si laag sa ta dire sa humayan na may dakang tourist pass dire pero wala karon pasako kasulod kada pita Ano na siya guys, mga bago pa rin tanong. Dako kay ning area dire guys. Ano ni Unahan na mo ani ang factory na mo among gitrabahoan. Sandang naglingkod-lingkod lang sa kay kay nilagi mauwawon. Ay naay mga tourist na abot Torres at Torres spot dire sa sulod sa humayan picture picture sila kaso wala akong mukuha no na solo solo lang sa picture sa so, tangkabay ko guys na laglag sa lag -lag. so, ta tanaw sa view sa humay padong dito sa rice field area dito, dito sa mga binhi Maone siya guys ang area dire sa Binhi dire sa Shishang Ikatanong pa ni guys Kaya daghan pang area nga wala pa matam ni Wala diba, Wala ko kay area guys kini nga drone guys yung nagamit nila pag fertilize dere sa humayan mo na may hassle ang mga tao dere kay drone na gamit para sa pag fertilize ni ani Diba guys, upside kayo. Sige guys.